Nagsagawa ng imbestigasyon ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System sa inirereklamong malabong tubig na lumalabas sa gripo ng ilang customer ng Maynilad. Agad tumugon ng Maynilad sa nasabing problema. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Ganito ang kulay ng tubig na lumalabas mula sa gripo ng ilang consumer ng Maynilad sa Quezon City. Kulay dilaw at marumi. Ito ang napansin na mayet 3 oras daw nagtagal ang manilaw-nilaw na tubig mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10.
Kasi baka mamaya, syempre, pagbuhos nun, syempre may kahit papano may dadaan sa bibig nila, mamaya mainom. Syempre yung dumi. Kasi hindi natin alam kung may ginagawa ba o baka mamaya kalawang. Kaya pagka ganun po yung kulay ng tubig, hindi ko po pinapagamit sa anak ko, kahit panligo.
Mabilis din ang problema sa water quality ng Maynilad. Mabilis din kumalat at pinag-usapan sa social media ang water discoloration na naranasan ng iba. Kaya naman ang MWSSRO agad nagsagawa ng imbestigasyon. Lumalabas na ang paninilaw ng tubig ay dala ng mataas na level ng manganese mula sa raw water. Ito ay dahil sa low-level outlet ng Angat Dam.
Kasi po, ang Angat Dam po, ay nakukuha po nila yung tubig sa taas po normally, sa taas po ng dam, lumalabas yung tubig. Meron pong backup system po sa baba ng sa dam. Isipin nyo, let's say, ilang feet po yon. Sa baba, sa gitna po nun, ay may butas po doon na pwede din po mag-draw ng tubig in case of emergencies. Ngayon po ay nagkakaroon po sila ng repair sa taas po. So doon po ngayon nagdo-draw ng tubig in the meantime while inaayos po yung Angat Dam sa taas.
Nagsasagawa na daw ng flushing ang Maynilad sa mga apektadong lugar para matugunan ang problema sa tubig.
Ang requirement po ay within 3 days, kailangan po nila ayusin po ito. So as long as they fix this within 3 days, they will not have any financial penalties. But that does not mean na wala po tayong magagawa. Kaya nga po, ang kanina ko po in-explain, pwede pong i-require ng MWSS Regulatory Office na gumawa pa sila ng additional steps para po hindi na po maulit ito or maibsan itong situation na to in the future.
Payo pa ng MWSS sa mga consumer na nakaranas ng malabong tubig na hayaan munang dumaloy ang tubig hanggang sa luminaw ito. Para hindi makompromiso ang kalusugan, hindi rin daw dapat inumin ang manilaw-nilaw na tubig.
Ang advice ko po ay wag na natin po ito isubukan at i-risk kasi po may discoloration at baka magka-problema po tayo pag i-ingest pa natin. Pwede po natin gawin to pang flush, panglinis ng mga gamit at panghugas ng mga kotse, pwede din po ito pandilig sa halaman.
Tiniyak naman ng Maynilad na agad inaksyonan ang problema sa tubig.
Base naman sa naging pakikipag-usap doon sa lahat ng stakeholders ng Angat, kasama yon sa inaasahan na tataas itong ang level ng manganese. Nagkataon lang nga yung surge na yun nangyari early morning yesterday at kinailangan pa namin magkaroon ng further adjustment doon sa aming dose ng chemical para masiguro na ma-address namin itong pagtaas ng manganese na to. And true enough, few hours lang naman siya nangyari.
Ryan Lesigues para sa Bayan.